Five facts about Golden Retriever bago tayo mag-alaga. Marami sa ating mga Pilipino ay gustong-gustong mag-alaga ng Golden Retriever dahil sa ugali nitong sweet, loving, and care personality. Bukod dyan, meron din silang cute overload na mga muka. Ngunit alam niyo ba, maraming kaakibat ang pag-aalaga ng isang Golden Retriever dog. Number one, financial. Dapat ay nakahanda ang bulsa mo sa mga gastusin dahil high maintenance ang lahi ng Golden Retriever. Hindi lamang sa pagkain ng isa o dalawang beses sa isang araw kundi pati sa mga personal hygiene nila, gaya ng shampoo, sabon, at mga material sa pag-maintain ng kanilang mga shiny at bagsak na balahibo. Nariyan din ang kanilang mga bitamina, medical, gaya ng vaccine na kinakailangan ng katawan nila upang malayo sa mga sakit o kapahamakan. Number two, time and effort. Gaya ng una kong nabanggit, ang lahi ng Golden Retriever ay likas na sweet, loving, and personality. Marahil ang tawag ng iba sa kanila ay people dog dahil ang lahi ng Golden Retriever ay tuwang-tuwa sa tuwing nakakita ng iba't ibang mga tao. Sabi nga ng nakakarami, lahat ay amo nila, lahat ay kaibigan nila. At simple lang naman ang gusto ng mga Golden, ang lambing, yakap at atensyon. Tuwang-tuwa ito sa pagbibigay ng simpleng atensyon at oras sa kanila. Number three, hyperactive. Crazy energetic ang lahi ng Golden Retriever, kaya expected mo na ang ugali nilang may kakulitan. Ang Golden din ay gaya ng ibang aso, kaya ang payo ko sa inyo ay dapat iangat o itabi mo ang mga posibleng makagat ng mga asong ito, gaya ng sapatos, tsinelas at marami pang iba. It's better kung bibilhan mo sila ng maraming laruan o bibigyan mo sila ng malawak na espasyo upang sa ganon ay may space sila to play, walk, and do some activities. Number four, balahibo. They are unlimited supply ng balahibo dahil likas na makapal ang balahibo ng Golden Retriever. Marahil sa bawat parte nga ng inyong bahay ay posibleng magkaroon ng balahibo dahil ang lahi ng Golden Retriever ay higit sa dalawang beses kung magpalit ng balahibo sa isang taon. Kaya, kung allergic ka sa balahibo, malamang sa malamang ang lahi ng Golden Retriever ay hindi para sa iyo.
Number five. Medium dog sila to giant. Ang lahi ng Golden ay may kalakihan ng konti kumpara sa mga normal na aso. Lumalaki sila ng twenty-one to twenty-six inches at tumitimbang sila ng sixty-five to eighty-six pounds o humigit kumulang twenty-nine to thirty-nine kilos. Lima lamang yan sa dapat mong isaalang-alang sa pag-aalaga ng Golden Retriever. Ngunit ang payo ko sa inyo, mapaibang lahi man yan, Aspin o asong Pinoy, o iba't ibang lahi ng breed, isa lamang ang dapat nating siguraduhin. Ang bigyan sila ng pagmamahal, time and effort na deserve nila. Ang mga aso ay mahigit pa sa tao kung magmahal. Gaya nga sabi nila, kung malungkot ka, mag-alaga ka ng aso. Dahil sila ang magbibigay ng tunay na pagmamahal at atensyon mula sa kanilang mga puso. Kapatid, kung nagustuhan mo ang video ito, naway don't forget to like, share, and subscribe this video upang lagi kang ma-update sa aking mga marami pang upcoming videos about animals, especially dogs and cats, and many more.